Hello, mga kapatid, good afternoon po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po ng opinion. Ano po, mga kapatid, no? Tayo po ay may kanya-kanyang opinion dahil sa mga nangyari nga po mga issue ay tayo nga po ay nakapagsalita na ako bilang isang kaibigan, hindi ko pwedeng traidorin. Ano? Nandyan sa thumbnail ko na yan na ang isang kaibigan hindi pwede pong i-traidorin. Ano? Lilinawin ko lang po ako dito kay Banat Bagsik, hindi ko siya sinabihan ng traidor. Sinabi ko nga po dyan na Yang Mi and Banat Bagsik, hindi ko po sila pwedeng traidorin dahil parehas ko silang kaibigan. Ano? Alam niyo mo, mga kapatid, alam ko na si Banat Bagsik matagal ko ng kaibigan, almost 5 years. Never ko po yan pinag-isipan ng hindi maganda. Maganda ang pakisama niya sa akin, kaya sinusuklian ko pa yun ng higit pa dun ng pagmamahal. Ano? Nalungkot lang ako, mga kapatid. Dahil doon sa thumbnail ko na hindi ako traidor na kaibigan. Anong masama doon? Tapos may nag-react. Ano? At na-reaksyonan yun sa live. Nandun ako sa live niya. Pinakikinggan ko. Pero, mga kapatid, kahit ulit-ulitin nyo panoorin kung ako ay may sinabing masama kay Banat Bagsik. Ano po? Nalulungkot lang po ako dahil maganda ang intensyon natin. No po? Bakit natutwist ang bawat sinasabi natin? Binibigyan ng mga kahulugan. Pinamamasama ka? Alam niyo, uulitin ko. Bakit hindi na ba ako pwedeng makipagkaibigan? Kung kaibigan ko si Banat Bagsik or iba pang kaibigan ko, ako pa hindi na pwedeng makipagkaibigan kay Yang Mi dahil kinakalaban nyo, rinireaksyonan nyo.
Bawat tayo po ay may karapatan. Kahit sino po pwede natin maging kaibigan. Pero ilagay natin sa lugar. Di ba? Kung ako man nakipagkaibigan dito kay Yang Mi, pumupunta ako sa live niya dahil nagugustuhan ko. Di ba? Dahil tayo po, lahat tayo may kanya-kanyang gusto. Ang gusto nyo, kung ayaw ko, wala tayong magagawa. Ang gusto nyo, o kaya ang gusto ko, ayaw nyo, wala akong magagawa. Di ba po? Dapat ganun tayo, lumawak, lawakan ang pang-uunawa. Kagalit ko man kayo o nagagalit man kayo sa akin, hindi ko kayo pwedeng pagbawalan. Hindi ko kayo pinakikialaman. No? Dahil ako ang isang taong hindi pakialamera. Ako ang taong hindi inggitera. Ako ang taong hindi selosa. Lahat ko po yan nauunawaan, mga kapatid. Kung may galit man kayo sa akin, labas natin dito sa usapan. Mga reaktor tayo. May kanya-kanya tayong opinion. No? Rinirespeto ko ang opinion nyo. Dapat naman po, respetuhin nyo rin ang opinion ko. Dahil hindi ako sa inyo nakikialam. At hindi ko naman sinasabi yung gustuhin nyo, yung gusto ko. At gugustuhin ko rin ang gusto nyo. Ang kaaway nyo ay gusto nyo rin maging kaaway ko. Hindi ako doon. Hindi ako ganun. Ang kaaway nyo, hindi ko magiging kaaway. Ang kaaway ko, hindi nyo magiging kaaway. Bakit ganun? Bakit ganun tayo? No? Bakit? Narinig nyo ba akong nakialam sa mga rinireaksyonan nyo? Di ba hindi? May kanya-kanya tayong opinion, kanya-kanyang reaksyon. Bakit ganun?
No? Di ba nakakalungkot? Mayroon pa ako doon nabasa. Muntik na rin ako niyan. Anong muntik? Bakit ang buhay mo ba pinakialaman ko? Personal na buhay mo, nakialam ako sa'yo? Di ba? Di mo inisip na ikaw na namamalita, ikaw ang nagkukwento sa buhay mo, hindi ako. Anong pakialam ko sa buhay ng may buhay? Hindi ako yayaman dyan sa pakikialam sa buhay ng may buhay. Di ba po? May nagsabi pa doon. Yan si Malou Delos Santos. Ano? Di ba? Uli-ani na. Ang galing ninyo magsalita, no? Pero panoorin niyo muna ang video ko kung ako may sinabing labag kay Banat Bagsik. Wala akong sinabi na kahit anong masama kay Banat Bagsik dyan sa video kong yan. Bakit hindi nyo, kung kilala mo ako, hindi mo iisipin na ako ay nagsinabihan kitang traidor? Alam mo yan kung gaano, kung ano ang pinakikita ko sa inyo. Galit man kayo sa akin, hindi ako nakikialam. Wala kayong maririnig sa akin. Kahit ano pang sabihin nyo, hindi ko kayo pinapansin. Hindi ko kayo pinakikialaman. Sana naman, please, wala tayong pakialaman dahil ako hindi nakikialam sa inyo kung ano man ang sabihin nyo. I don't care. Wala ako sa inyong pinerwisyo. No? May mga kanya-kanya tayong opinion. Kaya wag na wag talaga. No? At paniniwalaan niyo yung mga tao na ako ay traidor or ako ay kulakabilaan ang kwento. Parang chu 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 chu. Never po akong ganyan. At never ko kayong binabanggit. No?
Sana naman po, tayo po ay naririto bilang isang reaktor. Di ako makikialam sa inyo. Kung iyon rinireaksyonan nyo ay rinireaksyonan ko na taliwas doon sa sinasabi nyo, yun ay aking reaksyon. Huwag sana tayong makialam. Pakialaman. Dahil hindi ko naman kayo binabanatan. Di ba? Para ano pang ako'y nandito para magreaksyon? Di ba? Na kung ako ay pipigilan nyo, wala naman akong ginawang masama. Sumasang-ayon lang ako doon sa agos ng ilog. Yung iba pwede, ako hindi ko pwedeng ganun. Kaya alam mo, nakakalungkot po talaga. Dahil tayo nandito sa larangan ng social media bilang isang charity. Dapat doon lang tayo pupokus sa charity. Hindi tayo yung pwedeng mag-away-away para tayo yung mga ano. Ano ang sabi sa atin, ang gulo ng community nyo? Nakakahiya po. Nahiya po ako na sasabihan na ang community nyo ay napakagulo. Akala ko pa kayo ay mga charity. Hindi na charity yan. Totoo po yun. Totoo po. Kaya nalungkot po ako. Parang bumagsak ang kalooban ko po na naisip ko, charity ba ba yung pinapasukan mo? Nalungkot po talaga ako. Hindi ako sa nagkakampi kay Yang Mi ano. Siyempre, kung ano ang nakikita ko rin kay Yang Mi, iyan po ay dinideliver ko rin. Parang inahangaan ko rin. Pero kung may gagawin ng hindi rin maganda, nandyan din ako sisita. Hindi ko yan kukonsintihin. Pero wala pa naman akong nakikitang masama. Kaya yun nga, sinasabi nga na itlog pa lang, naging sisiw na. Totoo yun po, mga kapatid. Mabigat sa kalooban. Mabigat sa kalooban na tayong magkakaibigan na nauuwi sa hindi maganda dahil sa hindi tayo umaayon sa gusto nyong mangyari. Akala ko ba walang pakialaman? Diba? Alam ko rin ang ginagawa ko. Alam ko kung ano ang tama at mali.
Diba po? Nalungkot po talaga ako, mga kapatid. Dahil tayo lahat po tayo may freedom. Masarap tumulong. Pero po, pag ganito, nakakalungkot. Dahil pati yung walang alam, pati aswang, nadamay po. Diba? Ang hirap po. Kaya minsan gusto ko lang na maging masaya, yung walang stress, na tumutulong. May kaibigan kang alam mong kaibigan mo na maiintindihan ka, di ba? Yung uunawain ka. Pero po, hindi ko po maintindihan na ipagpapalit mo ang kaibigan mo dahil lang dito sa social media. Di ko gawain yun. Hindi ako marunong magpahamak ng kaibigan. Kung nag-away-away man noon, hindi naman ako nagsimula noon eh. Hindi naman, nadamay lang kami. Wala akong naging kaaway. Naiisip ko, lahat nakikisama ka. May kaunti ka lang pagkakamali, masama ka na. No? Pero, aaminin ko, hindi pagkakamali yang nasasabihin ko na ako isang kaibigan na hindi traidor. Hindi ako magtatraidor sa kaibigan. Di ba? Ang hirap lang po, mga kapatid. Dahil nakadepende lang sila sa thumbnail. Pero hindi nila naman nakikita kung ano yung laman. Hindi nila naririnig. Kaya sabi ko nga, panoorin kung ako nagsalita na traidor si Banat Bagsik. Di ba? Wala. Dahil sinabi ko diyan, si Yang Mi at Banat Bagsik, pareho ko silang kaibigan, pero hindi ko sila pwedeng traidorin. Kung ang pakikitungo ko kay Banat Bagsik iba, at iba din doon. Pero hindi ko sila pwedeng pagkalulo, pag-awayin. Alam niyan ni Banat Bagsik. Mahirap po, mga kapatid, makisama dito sa social media. Kaya alam nyo, di ko talaga makakalimutan yung salitang "trust no one." Totoo yan.
Kasi mahirap. Hindi natin dito alam kung sino talaga ang totoo nating kaibigan sa social media. Totoo. Totoo po yan, mga kapatid. Ang bigat sa kalooban. Dahil para tayong pinagbabawalan na hindi tayo pwedeng makipagkaibigan sa kanya. Na alam ko naman na wala namang ginagawang masama sa akin. Ayaw ko sa lahat yung parang sinasakal tayo. Ayaan. Dahil wala naman akong ginawang masama. Wala naman akong sinasabi na masama. Di ba? Ang bigat lang po ng kalooban ko. Ilang araw ko rin po itong pinag-isipan. Na dito pala sa social media, bawal nang makipagkaibigan sa taong ayaw nyo. Hindi naman sa akin ganun. Dahil ako naman, malawak ang puso ko. Kahit sino pwede kong papasukin sa puso ko. Dahil po tayo naririto para mag-charity, tumulong sa mga mahihirap, tumulong sa ating mga kababayan. Pero parang nawala po. Parang away dito, away doon. Kahit yung tumutulong, binabanatan. Hindi pa nga nangyayari, nangyari na. Yun ang napakabigat. Dahil ako yung taong hindi selosa, hindi inggitera, hindi madamot kung ako mayroon. Hindi kayo magdadalawang salita sa akin. Kakainin ko na lang yan, ipamimigay ko pa. Dahil galing din ako sa hirap. Kaya ramdam ko kung ano ang kahirapan. Pero manlait ng tao, di ko kaya. Mambalahura ng tao, di ko kaya. Kaya yun ang bigat. Mabigat po. Mabigat po. Pasensya na po talaga. Pero ito ang masasabi ko lang sa iyo, Banat Baksit, panoorin mo ang video ko. Hindi kita sinabihan na traidor kang kaibigan. Dahil gusto ko, kung ako kaibigan kita, hayaan mo akong makipagkaibigan.
Kahit ayaw nyo yung tao, hindi naman sila nakakagawa sa akin ng kasalanan. Wala silang ginawa sa aking mali. Bakit ko sila aawayin? Bakit ko sila yuyurakan ang pagkatao nila? Ba? Kaya, pasensya na. Pasensya na talaga. Kung sa akala mo, naging masama ako sa iyo, okay lang. Pero, sasabihin ko sa inyo, hindi ako tangang tao. Hindi ako yung bulag, bingi. Naayaan ko na lang na kahit mali, sasang-ayon ako. Hindi po ako ganun. Yan lang, marami pong salamat. Sana maintindihan niyo ako. Ang bigat sa loob ko. Ilang araw din akong stress. Dahil parang kontrolado ang buhay natin bilang isang reactor. No? Sana, sa kapwa natin reactor, kung wala namang ginagawa sa inyo, hayaan nyo lang. Diba? Kasi mahirap eh. Mahirap po na kukontrolin tayo. Na kayo ay okay lang sa inyo. Hindi ako ganun po. Hindi ako ganung tao. Gusto ko lang maging masaya. Hindi nakaka-stress. Ayan po, marami pong salamat.